Ano naman buli? Ito mga tropa, at may malaking puno ng kahoy dito. Ayan, batang. At titingnan namin kung maraming laman ito. Ayan, talangoy na ni Linog, the Aquaman. Ayan. Ayan at may mga tunog siya. Mga kuya.
Ba, malalaki na pala ang tubig na ano?
Buli pala yan ano? Ano ng buli?
Malaki yung ano? Ay, hindi yan yung ano?
Buli!
Huli. Huli ba yan?
Buli yan.
Bahay nga, bahay. Bahay. Bahay yan, di yung huli. Hindi ko nakarinig ano, ating
Yan at nakakita ulit tayo dito ng ano, batang. Palutang-lutang dito sa Pacific Ocean.
Ay, sorry. Ay, yata. Andun yun sa bangka, ang dami na yan. Ah, bumalik pala dyan si Dondon. Niyog man yan, niyog.
Yan, at ito ang nakakita itong batang ito. Ang Raven Rig.
Sino nga nasa niyo? Hindi ko yan.
Yan, si shoutout kay Tupac.
Sino nga yan? Ano mo na yan, ano?
Tayo palang kakapit. Ating katropa. Maba na ulit parachute at kami ang kakapit dito sa batang.
Wag.
Guli yan, guli.
Sabi ko na pare makatuyo.
Dito at binaba na uli yung ano.
Dalawang cake.
Ali, pangalawang area namin itong area. Pangalawa na, pangalawang beses namin area ito sa batang. Kanina pa kami sa batang kaso hindi pa rin namin namin.
Tayo sa trabaho natin ay mas parehas lang eh.
Dito natin, abong.
Napahalan na daw kabukan. Day! Ilang piraso? Ganon! Ganon! Ilang piraso?
Huwag na, huwag na.
Hindi na maiwasan yan!
Uy, yung kumala na yun. Uy!
Ano? Anong gagawin natin? Sa babaw?
Uy! Ayan guys. Puro ng guli. Bali itong Revenric mga tropa ay taga doon sa Dinahican.
Siya po ay mga pamiwasan. At nakaraan po yung inarihan nila dito. Na uh, nakuha tayo sa kanila ng napakarami. Hindi po tayo nakasama doon. Ha? Ito may hapon na pala eh. Ito ang basura dito sa Pacific Ocean. May kwarta sa basura.
Yaw! Tika!
Ay, nuwebe.
Wait pa lang na rin na eh.
Ay, nuwebe otso.
Ala, yung po pala, yung po, mamaya! Wala pang po.
<laughs> Wala pang palat ako. Bumuntot mo na.
Kabagal lang. Kabagal naman kasi ay.
Ha?
Tayo ng lakad yan.
Ay, ito po, ito po, mabigat. Para islog.
Kahuli ka lang. Ilo, eh, parang islok naman.
Akin na, pre.
Stop, Craig! Baka tingin man lang ang tabi.
Sabi ni Mister Ka, bawal daw mabras. Bawal.
Bawal sa kanila, pamiwasan sila ay.
Ikita niyo.
Ay, taksay tayo.
Yapag.
Ay, yaw. Bawal sa kanila,
Bawal na daw kay Heron.
Bawal daw
pamiwasan sila ay.
Kay Heron
mag-amras, pare.
Go!
lang ito bawal kay Heron.
Kahit saan sa Pangulong pare, ganyan gagawin.
Go! Go! Oh, dito mapigilan. Uno.
So, ito?
Oh, dito na, laglag na, laglag.
Ah, ito. Ikaw, ayos ka.
Lalo ka na.
Sige, nilagay. Ano ba, si Mister magsasabi.
Parehas-parehas na ito eh.
Sige, laglag na, laglag na.
Laglag na.
Kaya
Laglag na raw.
Walang walang na maganda tatlong araw na maganda paulit-ulit dito.
mga ating araw na dito muna para tuloy daw ang bata ng pamilya. Hindi mangyayari itong ano, natin.
Nakabigo na ako ay. Oh, nakabigo na ako.
Ayan, nasa doon kay Idol Don T V Vlog.
Huwag dyan, pre.
Idol, shout out.
Shout out po mga ka-Pacific. Yan, patuloy po natin suportahan si Pacific Vlog.
Sabi, ay na, ay na, laglag na pati.
At huwag po natin iwanan. Abangan nyo yung mga susunod niyang fishing adventure dito sa Pacific Ocean.
Nakasipad ka mabigo. Nakahiga ta naman natin.
Yan po, trademark, si Don T V Vlog.
Ilalim, ilalim, saan yung ilalim?
Shout out ka Idol. Ayan, ito yung ating para shout out.
Yung ilalim, yung ilalim.
Mga ating
Buhat ang ilalim, pre.
Yan, dito yan lang.
Buhat ang ilalim, yung
lalaglag.
Ito, kilo.
ilalim, buhat. Lalaglag pa magaya, hindi na.
Para tayo
Agay ko. Ito na yun, ito na. Ito babaw ito mo.
Sabit pala ay. Andiyan pala si Kating yaw ay.
Talaga.
Mga mga
Yaw, andiyan pala si Kating oh.
Nandyan.
Andiyan si Kating.
Kadamit lang.
Nadamit lang.
Kaya
Pabin!
tayo
Uy, natalian na doon ng orkestra yun.
Uy!
Oh, wala pa tali yan.
Ah, hindi pa pala nakatali. May gitna niya atras.
Takbo. Tablado na sa kasi. Hindi tagumpay na naman sa yan. Picture na naman.
Hindi tagumpay na yan.
Sandali! Yan guys, ah, tayo na namin yun.
Para na mga
Yan, bali dito kami matutulog uli ngayon at ilawan namin to magdamag.
Tara, pre, tayo tulog.
At bukas ng umaga, sana maraming dumaraw na isda para maganda ang pag-area namin. Yan, thank you for watching mga tropa.
So what's up guys? Hey. So what's up guys? Ito na po ang area natin. Abangan natin bukas.
Ayun, bababa na tayo mga Pacific at tayo ay mag-uuhuli
Go!
Pre!
na ng ano, ng mga bulong-bulong.
Uy! Tatlo ngayon.
Ano yung ano, sinasabi nila.
Kasi saan pala?
Kita mo, huli tayo. Huli tayo ng
Bayaw! Dami ng bulong-bulong dito!
Sige, bulungan natin.
Ariyan na kayo ng ano?
Bawal daw mag titik.
Malising.
Bawal mamlising. Pigilan ba yan?